Kaya pre, record natin ginagawa sa Mazda na to.
Eh, hindi pa naman pala tanggal yun.
Hindi pa nga. Hindi, hindi matanggal dahil may goma nga.
May guma.
Hindi rin makapasok sa socket.
Ganyan na, di ba sa ganyan, ilalagay ko dito.
Wasak. Ayan, napakita mo na yun.
Kahit ako'y sira.
May langis na rin yung ano.
Filter.
May mabibilan ba niyan, bo?
Yan, sa supply.
May bukas pa kaya ngayon?
Wala na. Baka wala, teka, wala na yun yun. Baka wala mabili.
Palitin na talaga yan.
Hmm.
Ano mo, baka meron pa.
Malutong na eh.
May ano, tanggalin mo. Ba't baka may mabili pa?
Wala mabili niya yan.
Hindi, ang Kingsport, alas siyete pa sarado nun.
Hmm. Kingsport.
Saan ba yung ano? High tension.
Ito yung high tension. Linisin mo na rin ito po. Nilinis mo na ibang spark plug.
Hindi pa, sasabay-sabay ko na.
Okay naman siya, eh, oh. Makakap, matataas pa yung ano niya, eh.
Pupulpulin na lang yun, may mga ribaba eh.
Oh, kunyari baba na eh.
What? Lihan mo na yan, pre.
Oh, sige.
Nalihan mo na ba?
Eto, tanggalin mo muna, baka may mabilang pa tayong gasket.
Ha?
Eto.
Tatanggalin ba ngayon to?
Huwag na.
Oo na.
Huwag na.
Ha?
Ay, wag na daw, baka
Lagyan
Huwag na.
magawa.
mo na lang ng ano.
Hindi, brasa na lang ng gasolina para pag ano.
Silastic mo na lang.
Oo, lagyan mo ng ano, ng para hindi pumasok. Eh, saan ka pa bibili niyan?
Di ko alam. Si Tolits may alam yan. Si Tolits pa, pambira.
Mabili kaya kayo niyan?
Oo, oo, ano.
Eh, bukas pa yan. Alas siyete nga, sarado ang Kingsport eh.
Pag tinanggal mo yan, eh, ano yan?
Matik yan, bibili ng bago yan.
Hmm.
Magkano bago niya ng tanong? Baka kapusin ako.
Hindi, ubos yan pre, ng mga five hundred.
Wala.
Ganyan.
Ah, pasok yan.
Mura lang yan.
Kung five hundred, walang problema.
Hindi ubos five hundred yan.
Wala.
Sige.
Ano lang yan eh.
Mura lang yan.
May motor ka ba?
Meron o.
O, yan, yan, yan.
May, big, may Ducati pa tayo. Kung gusto nyo, kukuha tayo natin ng Ducati.
Para isang lagayan na lang.
Oo. Para hindi na kami. Yan ang nagano niya, kaya tumagos yung langis eh.
Ano ba yan? Yung gomang yan, malaki?
Ano yun, oh?
Sambu yan oh.
Yan ang bibilin.
Isang buo yan eh.
Kailangan pa ba natin dalhin yan, Tolits?
Oo,
Sample.
Hmm.
sampul.
As per sample yan.
Ah, di ba, wala bang pangalan yan para ano? Pangalan na lang.
Alam mo kung anong modelo to. ninety-seven, ninety-eight, ganyan.
Ah, ganun ba yun? Di na.
Hmm.
Dali na lang natin para wala nang tanong.
Haba yan, oh. Ingatan mo, ano.
Pero malilinis pa naman yan, di ba, pre?
Hmm.
Kaya pa yan. Kung walang mabibili, kaya pa yan.
Ingatan mo. Yan, yan. Yan ang gasket niya.
Tigas na.
Tigas na, no? I-pla, ano, pre? I-dyaryo mo. Ay, dyaryo.
Ayun o, six six seven may number. Pre.
Hindi, idadali mo pa rin yan.
Sige, lakad na kayo para may umabot.
B G six seven.
Lilinisin, lilinisin pa to.
Ipa-plastic natin. Okay, post ko muna.
Linisin mo yan, bo.
Post muna, post.
Plastic mo.
Ito muna, attention ha.